Sa lumalalang issue ng pag-akusa ng A B S C B N sa A G B Nielsen at G M A Network ng pagmanipula sa T V ratings at sa patuloy na pagdungis sa karangalan at kredibilidad ng G M A Network, ang mga kapuso naman ang magbibigay ng kanilang saloobin.
Hindi magagawang mandaya ng G M A.
Yan po ang pinaka-importante na kailanman di mabibili.
Dahil mula pa noon hanggang ngayon, naging tapat ang G M A Network sa pagbibigay ng serbisyo sa bawat Pilipino.
Kita niyo po ang aming pagsisikap upang mabigyan kayo ng magagaling na programa.
Isa sa mga naituro sa akin ng G M A ang maging tapat at totoo.
Because those same values guide us.
Dito niyo na po ako nakitang naging babae, nagkakulay, at hanggang sa aking pagpapa-foot spa. Ano ang sabihin nila ang mga paninira at sabihin man nilang corny kami, hindi po kami magpapatinag. Lucksan Suetos po.